Sa maraming tao, malas daw ang numerong 13. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na sa puso ng Maynila, iba ang kahulugan ng numerong ito? Dito sa Bagumbayan, na mas kilala natin bilang Luneta, 13 Pilipino ang nahatulan ng. Kung ang Cavite ay may bersyon ng Trece Martires, sila naman ay tinatawag na Trece Martires de Bagumbayan. Hindi man sila kasing kilala nina Rizal at Bonifacio, lahat sila ay may mahalagang ginampanan sa rebolusyon at sa kanilang pamayanan noon. Mula sa pagiging simpleng clerk at contractor hanggang sa pagiging mason at musikero. Mga ordinaryong tao na may hindi ordinaryong tapang. At sa kasamaang palad, hinatulan ng sa ilalim ng malabong pamantayan. Ito ay sila Jose M. Dizon, Domingo Franco, Numeriano Adriano, Moises Salvador, Faustino Villaruel, Francisco Roxas, Luis Enciso Villareal, Geronimo Cristobal, Antonio Salazar, Ramon Padilla, Braulio Rivera, Faustino Manalac, at Benedicto Bictoy Niaga. Treseng pangalan, treseng sakripisyo para sa iisang pangarap. Kalayaan man o kabuhayan. Kaya next time na marinig mo ang numerong 13, huwag mong isipin ang kamalasan. Isipin mo ang katapangan. Alalahanin mo ang sakripisyo at kabayanihan ng Trece Martires ng Bagumbayan.
Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o kahanga-hangang personalidad na may underrated na ambag sa lipunan, pakitype sa comment section. Gusto naming marinig yan. Kung trip mo mga ganitong klase ng kwento, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig sa makabuluhang content. Hanggang sa muli mga kasyudad. Bye-bye!